Ah, ano ba, ano ba meron?
Puno eh.
Puno ng
Nako, pasintabi po. Hindi po kasi maganda ang pakiramdam ni kaibigan. Pinilit ko lang kasing bumiyahe kahit na hindi maganda yung aking nararamdaman. Nasa bakasyon kasi ang aking driver. Kaya ilang araw din ako hindi nakakabiyahe. Kaya naman kahit wala ako sa kondisyon, bumiyahe pa rin ako dahil ngayon lang ako nakatugis.
Ah.
Ito, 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 ito.
Asan siya?
Ay, ay, sige, sige.
Ay!
Dalawang five lang!
Ha? Dahil ba rin eh. Same ko sa kanina eh. Love you.
Thank you, thank you.
Kaya akin yung ano eh.
Kapag ganito nga marami kami suklian, dumidiskarte kami ng papalit sa aming mga nakakasalubong na kasamahan. Tapos inuuna ko nga palang suklian yung malapit ng bababa. Dahil yung mga diretso may suklian, pwede naman sa Santa Cruz na lang uli ako magpapalit. Halos araw-araw ganito ang senaryo. Kaya naman kailangan mo talaga mai-handle ng maayos yung may mga suklian. Hindi rin naman kasi lagi may panukli. Lalo na kung halos pare-pareho buo yung binabayad sa'yo. At humihingi din po kami ng pasensya sa aming mga pasahero kung nade-delay po yung aming pagbibigay ng sukli. Yun po ay dahil nire-reserve po namin yung mga naipon namin panukli para sa mga malalapit na bababa. At payo ko lang din po kapag ka may suklian kayo, palagyan nyo po ng tanda sa konduktor o pasulatan nyo sa likod. Ang sa gayon, kung makalimutan man pong hindi masuklian, madali lang din naman po maklaim, lumapit lang kayo sa dispatcher. Andito na nga pala kami sa Avenida. Tapos dumiretso muna kami sa Malabon Street para doon pamarada. Isinama nga pala namin si Hil dito dahil nakita niya masama yung aking pakiramdam. At dahil magpapahilot nga ako sa kanya, kapit na kapit kasi yung aking sipon at mga plema sa dibdib na nagdudulot ng aking sakit ng ulo at panghihilo.
Aray!
Ayun, ayan yung, oh, yan ang iniinda mo.
Ah! Ah! Ah!
Eh, hindi lang pala dyan eh.
Ah!
Pati dito. Oh.
Ah! Ano ba, ano ba meron?
Ayan, oh. Puno eh.
Puno ng lamig.
Ah, yan.
Ah.
Hanggang dito sa
<coughs> Ah! Ah!
Ito nga't dinamay na rin niya yung aking ulo pati mga kasukasuan. Tapos na nakapasok na kami dito sa Doroteo, uminom na din muna ako ng Milo para mainitan yung aking katawan. Ay, nahihilo-hilo pa talaga ako. Para akong tatrangkasuhin. Kaya lang, hindi kasi ako makakabiyahe, mahaba eh. Linggo pa kami makakabiyahe ng driver ko, kaya ako nanugis. At tsagain ko talaga around four, tapusin.
Eh, pero sakit sa ulo. Whew. Pero kahit na ganun, tinago ko pa rin yung aking nararamdaman at pinagpatuloy ko pa rin yung aking trabaho. Nanghihinayang kasi ako na isang ikot lang kami. Kaya pipilitin ko rin matapos na mai-round four.
Tara, fifteen pa, bakante, fifteen. Tas, tas, tas. Sige ma'am, sige ma'am. Sige ma'am. dose pa, dose, bakante, dose. Sige, pasok na. Sama pala yan. Sige, makakaupo pa. Sampu, bakante, sampu. one, two, three, four, five. Oh, sige, lima pa, lima.
O, papunta ko S J D M ng ano, ah, Star Mall. Mas malapit na to.
Bab baba, baba kayo ng kahit sa Kariapay na kayo bumaba para isang, ah, sige.
Sige, paano na lang ako dito kasi
Sige, may mga bakante yan sa likod. Diretso na po kayo, may bakante, may bakante kaupuan yan. Pasok kayo. Eh, may bakante pa. one, two, three. Sige, kasya pa, kasya pa. Are, halika na. Eh, makakaupo ka pa.
Exit na nga pala kami ng Marilao. Pero tuloy-tuloy lang na parang walang nararamdaman.
Sige, sige, tuwad. Tuloy daw, tuloy. Yellows. eight four. Divine po, divine. Tambayanan. Friends sa court. Part one, Bangart, Carla. Eh, Hayden. Papa Grand Villas, oh. Grand Villas. Green Forbes. Pure gold, ah, pure gold. Gate lang, gate. Gate lang. Central po, Central. Kelsey, Kelsey meron, ah. Bye-bye, baba.
Mantika po yan.
Eh, Kelsey po dyan, bye-bye, Melody.
Penoy, Penoy, tatlo binchingko, Penoy.
Tapos pagdating namin dito sa F B R, nagpasya pa rin ako bumalik. At nung nasilip ko nga maraming kalat, akin din agad winalisan. At nung pumila nga kami, uminom na din muna ako ng gamot para naman maibsan yung akin nararamdaman. Tapos game na uli, kahit wala na kami may halos maisakay. Pagdating nga dito sa Muson, wala rin halos kami naging pasahero.
Eh, maluwag po, maluwag. Wala pang kalahati. Wala pang kalahati yan. Wala pang kalahati. Baka mga fifteen pa lang laman.
Kuya, pag binilang ko to, ha.
Oo, sige.
Tapos tinikita ko na rin yung aming kaunting pasahero. Tapos maya maya, may sumampang inspektor. Saglit lang din naman siya nag-inspect dahil kaunti lang sakay namin, kaya bumaba na rin. Matapos namin maihatid sa Avenida, pumila kami sa Ayala. Dito at nakaipon nga kami ng maraming pasahero. At na-standing pa kami kaya napalaban na naman ako. Kahit nawala sa kondisyon yung aking katawan.
Dada!
Ah.
Sakit pa naman sa dibdib niya.
Oo,
Sasakit yan.
eh.
Sasakit tiyan mo dyan.
Tapos yun, lalaman ako parang may gumuguhit ng gumuguhit na plema.
Ah.
Ah, grabe ah. <coughs> Ah, sama. Para ako ma maduduwal sa ano, sa plema, sa ubo. Ah, habang tumatagal, ah, lumalala, buti pagrahe na. Ah.
<coughs> Grabe. Mahalaga, nakauwi pa rin. At natapos ko yung biyahe. Shoutout kay Melvin Jan Labitag. Shoutout din kay Koy. Shoutout kay Ronald Cruz, S P T C five eighty-six, dyan sa Puregold Sample. Shoutout din kay Gibbs. Shoutout din kay Lexus Earl Solteo. At syempre, shoutout kay Yol Ruel Diamos. Sa mga gusto magpa-shoutout, libre lang yan. Message lang po kayo sa ibaba. Laban lang mga kaibigan, peace tayo. Nga pala, kaysa sugal na i-promote ko, i-promote ko lang tong Excite Clothing. Kung gusto niyo ng quality design, print, at materials, ito na mismo ang hinahanap nyo. Visit nyo lang yung kanilang page na Excite Clothing.